Okay, simple-simple lang, pero ang dami napapaligaya, di ba?
Eh, ba yan?
Buti na lang, nakuha natin ito.
Eh, iba tayo, iba tayo. Iba tayo, basta sinabi ko sa'yo, siguradong patok yan.
<clears throat> Miggy, Paeng.
Oh.
Ano naman?
Tama na to.
Ang alin?
Tama, talagang tama ito. Ano ang
Oo,
Hindi, ang ibig sabihin, tigil na natin.
ginagawa natin?
Sabay sira pala ako doon. Titigil mo kung kailan tayo ayos na. Pinuntahan tayo ng Mario, kinausap tayo.
Hindi tayo maayos, hindi tayo maayos. Alam niyo yan. Alam niyo hindi tayo maayos. Hindi naman natin ito gawain. Hindi naman sa atin to eh.
Oh.
Di ba? Kay Papa Tol to eh.
Oo nga eh.
Nakiki-usyoso lang tayo dito. Nagkataon lang na kinailangan tayo. Ngayon, tapos na. Baka po pwedeng tigil na natin itong mga kalokohan.
Ano kalokohan? Hindi kalokohan to. Sa katunayan, may mga nagtatanong, kakapulot sa atin ng magandang mga advice.
Aral, advice, educational ang
Aral, oo.
Aral,
Ano ba
ginagawa natin.
hindi nyo ako
naman?
Palaman ng Angelico.
naiintindihan eh. Hindi tama ito eh, di ba? Hindi tama.
Ba't tumaas pa nga rating?
Alam mo, ang mga pagkakamali, hindi dapat ganito. Hindi dapat gumagawa tayo ng tama. Di ba hindi natin masabi, baka mamaya.
Tama nga yung ginagawa niya.
Di ba, paano tayo mapupunta ang langit kung di tayo gagawa ng kabutihan?
Ano ba yung sinasabi mo na?
Paano kung umalis ako?
O ito mo, huwag ka magbirong ganyan ha. Ba't ako pumunta? Lilipat ka na naman?
Kalilipat mo lang, hindi ka talaga tagal dito, lilipat ka na naman. Ito nga.
Hindi, ganito yun. Walang pumupunta sa langit na gumagawa ng mali. Na gumagawa ng mga kamalian. Dapat mabuting tayo. At least, alam naman natin, darating ang araw, saan tayo mapupunta sa langit kung gagawa tayo ng kabutihan. Di ba?
Ito naman.
Huwag nang pakinggan niya.
Ngayon, kung gagawa tayo ng mga mali, paano tayo mapupunta?
Tama na yan, tama na yan. Angelico.
Gusto ko magkita-kita to.
Ayan na, may oras na tayo. Oh, ayun na, on air na.
Basta mag-una tayo.
On air na.
Oo na, yan na, una na, una na, una na.
Ano?
Yan na.
Aha. At siyempre sa mga naputol nating pag-uulat at nagtatanong ang marami nating kababayan tungkol sa ating panahon, kung may bagyo o wala.
Yan. Mm-hmm.
Ang Metro Manila ay hindi makakaranas ng anumang sama ng panahon at walang bagyong makaganap. Sapagkat ang bagyong narito ngayon ay wala pang pangalan at handang pabinyagan sa isang simbahan. At kung meron kayong alam na pangalan, maaari ibigay sa amin dito sa DWXYJ. At sino mang ibang gustong mag-anak na hindi magninong sa sinasabing bagyong ito, ay maaari magpunta sa aming istasyon at magdala na rin ng pakimkim. Ilagay sa ampaw.
Yan, mga kaibigan.
Kaya may masasabi ko ba sa panahon?
Eh, sigurado ang panahon ay lulubog sa, ang araw ay lulubog sa hapon at muling lilitaw ito sa umaga.
At sa mga ginang naglalaban naman, sinasabi nila kung aaraw bukas, aaraw pong bukas sa ayon at sa gusto. At meron din tayong pinaparating sa mga bahay na bukas ang ventilador, makakaramdam ng pabugso-bugsong hangin.
Ito talaga.
Meron tayong caller ngayon.
Ulo.
Caller.
Muli po, pinababalita po namin ngayon dito sa aming himpilan na nabukas po ang aming istasyon para sa inyo lahat, para sa inyong katanungan, lahat ng gusto nyong impormasyon na gustong malaman.
Mm-hmm.
Yan. Wala number 1 natin.
Caller 1?
Hello? Hello?
Hello, hello.
Hello?
Yes, hello. Oh.
Magandang araw po sa inyo, mga idol.
Uy, parang kilala mo ito ah.
Aba.
Parang kilala ko ang boses na yan, ha.
Oo, tol.
Opo.
Ano bang maipaglilingkod at tatawag ka rito sa aming istasyon?
Idol, isa po akong adik sa sampalok, idol.
Uy! Sandali lamang, isa kang adik sa Sambalok. Teka muna, ang alam kasi namin sa mga na-addict dyan, merong adik sa alak, adik sa drugs, Adik sa pagmamahal, adik sa pera, adik sa sugal.
Sa drugs. Yan.
May kakaiba ka, adik sa sampalok.
Aba, teka lang po mga idol, parang di po ata tayo nagkakaintindihan mga idol.
Hindi. Ang tatanong nga siya, bakit na adik ka sa sampalok sapagkat napakaasin yan? Paano nangyari yan?
Oo.
Idol, alam niyo po, isa po akong adik na taga Sampaloc, idol.
Adik ka taga sampalok!
Opo, idol.
Sabog ka na naman! Sabog ka! Tumigil ka na! Tumigil ka na, ha?
Pakipatay nga ito, pakipatay nga.
Ay, iuwi na nga yan, lolo ko adik sa sampalok.
Niloloko tayo niyan.
Bakit kailangan mag... Parehas ka!
Okay.
Rehab!
Caller one, salamat.
Next, caller number 2.
Salamat. Yung caller natin na susunod, si sino to?
Oo.
Giselle ba?
Hello?
Hello po?
Hello?
Hello po?
Ba, magandang boses, ha?
Sino po to?
Ang ganda ng boses.
Giselle po.
Giselle, tama.
Giselle po. Ano ba si Fernando po?
<laughs>
Ah, eh, tatanong ko po sana, pwede po bang pumunta sa araw?
Ay, hindi pa. Okay.
Sandali lang muna, si paring kaibigan pa
Kaibigan Paeng.
Hayaan mo kung sumagot ako niyan dahil may kailangan ako sa siyensya.
makasagot.
Nag-graduate ako dyan. Alam mo, Iha, payo ko lang sa'yo, huwag kang pumunta sa araw ng umaga dahil masusunog ka. Pero kung talagang pangarap mo pumunta sa araw, subukan mo pumunta sa gabi. Malamig na. Baka makaabot ka, okay?
Pwede yan, pwede.
Next caller.
Next caller.
Hello?
Uy.
Bata, ha?
Hello?
Akalain mo nga naman talaga, maiba lang ako, no?
Tama na eh, Oo.
Itong istasyon natin, hindi lang pala mga pambata,
Wholesome. Wala ng edad, bata, matanda, lahat
tanda yun. At
Alam mo,
dito nandito.
sobrang bata. Itong boses ng batang to, sobrang bata to.
ako hinihintay kong tawag dito, sanggol.
<laughs> Oo.
Nangangwangwangwa lang, ha?
Ah, iho, iho, iho.
Apa, apa.
Oo.
Ay, bata, oh. Ano ba may paglilingkod, iho, ng mga
Ka-cute na bata naman.
Mga sir, ako po si Totoy.
tutoy?
Mananawagan lang po sana ako.
Ah.
Ang cute naman eh.
Oh, yun, nakakatuwa.
Ano ang, bakit? Anong pananawagan mo, Totoy?
Kasi po, nawawala po kasi pinakamamahal kong lolo.
Tingnan mo na.
Lolo, oh, ayan, <laughs> mapagmahal sa lolo.
Sweet naman ng bata. Ang pati yung tono niya, parang
Oh, may oo.
Hindi, hindi.
yung mga palabas sa TV na.
Oh, yan bang lolo mo ay nasa hustong edad na?
Opo, opo, matanda na po siya.
Oo nga, oo.
Cute na ba?
Matanong ko lang, paring Mig. Ano ba itsura ng lolo mo? Para malaman lang natin.
Ma-describe natin.
Aba, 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 kamukha ko po lolo ko.
Sino bang... Paano? Sandali.
Sandali lang, sandali lang.
Sino bang kamukha mo?
Kamukha ko lolo ko.
Sandali lang, sandali lang. Tawag natin kay Kernel to. Sandali lang, sandali lang. Ah, Kernel!
Opo, opo, opo.
Ano ba masasabi mo dito? Nagkakawala ka dito. Ano masasabi mo dito?
Alin po ang nawawala?
Huwag ako tanungin mo! Ikaw tinatanong ko! Ikaw tanong! Tumayo ka! Tumayo ka. Hindi, hindi, na-high blood ako.
Kernel, maraming maraming salamat po. Sige po.
Kernel, Kernel, umalis ka na.
Mabuti pa, mag-commercial muna tayo.
Oh, Kernel, Kernel.
At para doon sa ating mga callers, sandali lang po. At ito ang aming panandaliang patalastas.
Kernel! Makikita tayo, Kernel!
Nakakaabag. Pag tinatanong mo.
Ayan, ayan, ayan.
Okay ah.
Okay, hindi kung ganyan ng ganyan, di ayos tayo.
Ah, hirap naman kausap ng batang yan.
Hindi pwede mo kamukha kung sino kamukha, hindi natin
Niloloko tayo eh.
Ayan, pakinggan niyo yung bago.
malaman.
Makauwi, relax ka lang pag may lolo.
Oh, okay lang lolo.
Mas maganda.
Maganda commercial ah.
Kang nakatayo, pwede kang nakaupo, walang problema pag may lolo.
Ah, pwede.
Kahit na isang linggo, kahit di na maligo, okay lang pag may lolo.
Ito ah.
Tumanda na tayo, di mapipigil ito, no problem pag may lolo.
Maganda, nakaka-relate ka dyan. Hindi, sa ano, commercial na.
Lolo, adult diaper, anytime, anywhere.
Ba? Ikaw ba nagamit mo na ba yan?
Ako, ba't ko naman gagamit yan?
Mga...
Lampin pala yan.
<laughs> Lapit. May ano yan, walang tagos. Oo.
Lampin pala yan. Sino ba gumawa niyan?
Sabi, ewan ko, hindi ko alam. Ito, magbalik tayo sa...
Balik tayo.
Ayan, umayari na po tayo.
Ayan, babalik po tayo dito sa ating isang 1, 2, 3, 4, 5.5.
Ate, BWXYK, now you know your alphabetical.
Okay, ito po ngayon, meron na po tayong caller. Hello?
Hello?
Pakilakasan lang po.
Hello po?
Kaya pakipatay niyo yung TV niyo dyan.
Ayan.
<laughs> Yung radyo niyo, yung radyo.
Oo, yung radyo nyo, medyo nagpaano eh, nagpi-feedback.
Para magkano nagsi-feedback.
Oo.
<laughs>
Hello?
Ano, oo, ano may paglilingkod namin sa inyo?
Ay, ako po si Michelle.
Michelle.
Yeah.
Hoy!
Oh, Michelle.
Well, maganda, maganda.
Oo, magandang pangalan, Michelle.
Eh, kasi po, heartbroken po kasi ako, nagkahiwalay kami ng boyfriend ko.
Ayan na!
Oh, kalungkot naman, oh.
Pinaka sa lahat, the best yan, sinabi mo na yan.
Kalungkot naman.
Kung pag-ibig talaga.
Tungkol sa pag-ibig, alam mo, eksperto kami dyan. Oo, bakit? Ano ba ang problema?
Problema.
Eh, sabi niya po kasi hindi daw po kami talo eh.
Naku! Alam mo mga kapare ko, yung mga ganyang rason, palagay ko may diferensya.
Oo.
Ayun ba yung boyfriend mo eh, baka mambakla yan.
Binabae, baka ganon.
Hindi po yung bakla.
Kaya hindi ka tinatalo.
Lalaking-lalaki nga po yun eh.
Oh!
Ah, sandali lamang, Michelle. Baka naman kay magkamag-anak, magpinsan, pamangkin, baka bawal yan pag ibig ang ginagawa, kaya hindi kayo talo.
Hindi po.
Eh, anong problema?
Ano ba problema?
Hindi po ako po yung bakla.
Lumayo ka. Lumayo ka! Sandali lang, Kernel!
Hello, hello, hello.
Wala, tinawagan lang ito, walang sumagot!
Tumatawag yata kayo.
Wala ka na maitutulong sa akin. Ha? Wala ka maitutulong. Ha? Wala akong pag-ibig. Ha? Tama na, Kernel. Opo!
Wala ka bang katanungan kay Kernel? Si Kernel eh.
Nabibigyan ako.